Unti-unti nang kinakarma ang owner ng Miss Universe Organization na si Anne Jakrajutatip. Limang araw pa lang matapos ang coronation night ng Miss Universe, ay sinampahan na agad siya ng kaso ng kumpanyang T C G o Total Communication Group na dati niyang business partner. Nagdedemand ang T C G ng one billion Thai baht o tumataginting na one point five billion sa Philippine peso para sa mga damages. Hindi man lang daw kasi sila na-inform ni Anne na bankrupt na ang kumpanya niyang J K N Global Group at daan-daang manggagawa ang nawalan ng trabaho. Makikita sa chart na ito na sa nakalipas na limang taon ay nalugi na ang J K N ng mahigit ninety-five percent ng kanilang stock. At sa kabila nito ay pinilit pa rin nilang bilhin ang Miss Universe last year. Kaya naman ngayon pa lang, ang Iranian-American na si Mister Patrick Bet David ay nagpapakita na ng interest na gusto niyang saluhin at bilhin ang Miss Universe mula kay Anne.
If this is a twenty million dollar company that she bought it for, and it's in bankruptcy right now, mm-hmm. I'm willing to buy Miss Universe, okay?
Kung mangyayari ito ay siguradong matitigil na ang cooking show at babalik na ulit ang tiwala ng mga tao sa Miss Universe. Samantala, ang China Bank na pagmamayari ng pamilya ni Michelle Dee ay walang palya na pumapalo ng bilyon-bilyon ang kinikita kada taon. Sa katunayan, noong two thousand twenty-two ay kumita ang China Bank ng mahigit nineteen billion pesos at may total assets na one point three trillion pesos. Nananatili silang nasa ikaapat na pwesto sa pinakamalaking pribadong bangko sa buong Pilipinas. Sa tingin mo, ito na ba ang karma ni Anne Jakrajutatip sa ginawa niyang pandaraya sa resulta ng top five? Mas makabubuti kayang ibenta na niya kay Patrick Bet David ang Miss Universe? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.